Tapar. Yun o.
SAM E-MOTOVLOG.
Pasensya na, ngayon lang nakapunta.
Ha? Oo, oh, walang problema. Wala akong busy.
<laughs> Tara.
<laughs>
Bali, syempre,
Hindi na ako naka... Dumaan ako doon sa'yo kahapon. Hindi na ako nakabalik agad eh. Gawa ng...
okay lang. Kasi birthday nung ano, kasamahan namin.
Birthday. Anong linggo?
Ah. Kaya pa, ito muna tayo.
Oo.
Papakain ka pala. Ano?
Hindi, magtatanim na ako ng ano.
Ah, nagtatanim ka. Pap umuulan eh. Papaulan. Yan o.
Wala, yun lang naman. Pwede kong gawin.
Yun, uh, mga par, good morning. Andito kay kaibigang Aldrin. At si Aldrin kasi yung tropa nating ano, na-stroke. Siya yung dating sikat na ano, arm wrestler. So, nagpunta ako dito para ibahagi yung konting financial na nalikom ko mula sa aming grupo ng Calauan Laguna Riders Club Incorporation tsaka sa ating pamilyang DEPONGGOL. Yun. Bali, pagkakaloob po kay uh, parang Aldrin. So, ang nalikom namin sa Calauan Laguna Riders Club ay <coughs> nagkakahalagang three thousand two hundred thirty. Ito pa. Yan, bibigay natin kay paring Aldrin.
Oh, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong.
Tapos, uh, ang nalikom naman po sa Family DEPONGGOL ay one three po. Pagkakaloob ulit natin kay paring Aldrin. Sana po malaking tulong na maibigay namin yung financial na yan para
Sobrang laking tulong po nito para sa akin at sa aking anak na hindi ko inaasahang magkasakit. Pasensya na po kayong lahat kung ako man ay nakaabala. Pero sobrang laking pasasalamat, pasasalamat ko po sa inyong lahat. Sa mga kaibigan ko. Thank you.
dito lang kami.
God bless sa inyo. Par, maraming salamat at pasensya na sa abala.
Okay lang. Hindi ka rin naman naiba sa amin eh. Baga, uh, bilang kaibigan, lalo na't nangangailangan, tutulong-tutulong pa rin kami.
Uh,
Ang kagandahan ka rin, kagandahan lang din kasi sa amin, sa mga grupo ko, hindi, hindi ka nila kilala, pero nagbigay tulong sila sa amin.
oo nga eh.
Kaya syempre, mara, ano, pasalamat lagi tayo sa Diyos. Kasi hindi ka naman bibigyan ng pagsubok ng Diyos kung hindi mo kaya eh.
Kaya nga.
Sampay matatapos din yan, magiging okay din lahat. Basta, tibayan mo lang loob mo, ah, tuloy ka lang din. Hmm. So, yun.
Salamat. Salamat ng marami.
Thank you.
God bless.
<laughs>
Hapong-hapo palagi.
Hmm.
Aba, putang ina. Di pinagdadasal ko, oh, wag naman Lord. Diyos ko, ibaling sa akin na lang ang tumama.
Yun nga rin, eh, nag-alala ako sinabi mong gano'n.
<clears throat> Tas yung huling ano, pinasa ko sa yung ano ah, yung yung picture tsaka yung resulta ng ano, yun nga yung yung hindi ko masyadong naintindihan yung ano nung doktor eh.
Picture. Oo.
Tas ang chat sa akin ng mama, yung anak mo may sakit sa puso.
Hmm.
Oh, ayun. Ang ina. Alam mo yung isip ko na maganda na yung mga plano ko na, huwag tuman- tama na, ako na lang.
Oo.
Biglang nawindang na naman na oh, ang asawa ko, sabi ko, umuwi ka na muna sa inyo. Kaya muna ako dito mag-isa. Kasi ako'y napapraning na naman ako noon eh. Bago ko palang naiaayos ang isip ko, na inaalis ko lahat ng stress.
Ang hirap nga, ang hirap nga ng ganyan.
Ayun. Oh, totoo yan. Tanong niyo sa asawa ko.
Basta ano, wag, wag ka lang ano, wag ka lang bibitaw.
Sabi ko, babe, umuwi ka na muna sa inyo. Hayaan mo na muna ako dito mag-isa at may tatapusin na akong problema. Hindi naman ako maiwan-iwan.
Oo, siyempre, mahal ka ng asawa mo, nag-aalala din sa'yo.
Alam niya nang nasa isip, alam na niyang nasa isip ko eh. Mm, eh, eh talaga naman, sa- saglit lang. Pati sa nanay ko, nagbibisig na ako kasi eh, hindi ko pa nakakausap ng personal ang nanay ko ni, noon eh. Di, kinabukasan, pumunta ako doon. Ayun. Eh, ano bagang, sabi ko, ano bang nangyari? Paano sakit sa puso? Eh, yun nga, baka daw kasi nung na-infection sa ihi, eh, meron ng ganyan na nag-aano-ano na yung sa puso niya, hindi lang nating, hindi lang na-check. Kaya kung ano-anong test yung ipinapala. R C Riders Club, marami pong salamat sa inyo. Hindi ko man po kayo kilalang lahat. Maraming salamat po sa inyong tulong sa akin. God bless po sa inyo. Ingat po palagi.
Yun, thank you. Yan.
Ay, DEPONGGOL Family, maraming salamat sa tulong nyo. Sobrang na-appreciate ko.
Yan.
God bless sa inyong lahat. Thank you.
Sa Calauan Laguna Riders Club, kami nagbabalik loob. Pagkakaisa, respeto at tulong sa kapwa'y walang sawang alay. Mahalaga sa amin ang charity rides, pagtulong sa iba sa kalsada, magkasama kami nagsasama. Rides ng kalikasan, rides ng pagbonding, sa Calauan, Laguna.
Riders, walang tatalo. Sa bawat charity, kami laging handa. Riders sa kalsada, pagkakaisa'y buhay na.